So guys, ayun na nga. Sama uli namin si Deck TV at saka syempre si Angkong. Actually, di namin alam kung saan kami talaga pupunta pa. Pero napagkasunduan, mag-Batangas na lang kasi wala lang, mga iba lang kaysa Marilaque. Sana hindi namin makasama si Peping. Ay, ito na naman ako sa mga butas-butas. So ayun, punta kami ng Lipa, maghahanap ng lomi ron. Bahala na ako sa mapadpad. Basta ikot lang ng Batangas, tapos balik na. Bahala na. So, paano guys? Mamaya naman. Bye-bye! Wait lang pala. Tignan mo, mga nagsisigawan ba? Nagsisigawan sila pero connected yung intercom nila. Ay nako. O siya, mamaya naman. Uy, dami tao. So, ayun oh. Dito kami sa... <laughs> Saan mo ba nakuha yun? Hindi ko na sinabi. Benok.
Ah, Benok.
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 Igado. Saan yan, pre?
Babang-baba. Yung sa short order.
Yan ba yung igado?
Hindi tama.
Ah, wow.
Lumaki ka ng ganyan, parang lugi ko.
Ano naman yung rumble steak?
<laughs>
Yan na nga?
Balatan mo. Ah, balatan mo. Ayan.
Rumble steak.
Hindi, isang buo yun.
Rumble steak.
So ayun, natapos. Uy, shout out pala sa'yo, KJ De Guzman. Hindi ko na makalimutan.
So, ayun nga guys, no, pauwi na kami. As usual, inabot na naman kami ng umaga. Pero mas maaga kami ngayon kaysa nung last time. Ay nako, pagkasama ko tong dalawa na to. Saan ba? Si Deck TV tsaka si Akong. Aabot na kami ng umaga eh. So, yun guys. O, paano? Bye-bye na. At malolobat na rin ang camera ko. Bye-bye!